Good morning, guys. Tingnan mo yung baby boy ko, oh. Yung baby ko. Uy, may dala ng martilyo. Huwag mo paluin si daddy niyan. Ako, oh, gusto mag ano to. Ah, gusto magkampinter. <laughs> Oh, saan galing yan? Ha? Nako, mapalo yung ano mo niyan. Ah, paa mo, sigurado. Iiyak ka na naman kami dito. Oh, may ubo pa naman. Sos, nakong sipon ni Pilingon number 2. Huwag ka na maging operator ng backhoe tulad ni Daddy.
Painter na lang.
Ah, magka-painter ka na lang. Kasi yung mga operator ng backhoe, walang kwenta yan, mga babaero yan. Pero sila lang may sabi, hindi naman ako babaero. <laughs> Nak, kapinter na lang. Suli na doon, suli yan. Hindi ka pa pwede niyan. Suli doon, oh. Lagay mo doon, oh. Doon mo. Oh, dito ilagay. Yan. One, oh, dito. Isuli mo. Ano, mag-tiles ka? Buti na lang to guma tong dulo na to. Muntik na. Sige. Ala? <laughs> Ala? Eh? Ah, drive ka na, drive. Dito. Saan? Oh, ah, i-post mo, i-post dito.
Press.
Press mo, post. Ay, parehas lang yan. Wala nagkaiba niyan. Ge. Huwag ka na mag-iyakan, ha. Pag mapalo yung ano, yung paa. Basta mga pamana ni Daddy. Ganyan yon. Oh, isuli naman yan. Ano naman gawin mo doon? Ha? Kuha ka naman ng ano, pakialaman naman yung gamit ni Daddy. Huwag mo pakialaman yung gamit ni Daddy. Oh, may martilyo dito. Kompleto dyan, ha? Kompleto niyan. Huwag mo pakialaman yan. So, ngayon, ito ang lagi nagustuhan mo laruan na. Buti na lang guma niyan. Pag bakal niyan, nako, pag mahulugan yung ano, paa. Risan. Ah, Risan. Ano? Hmm? Sige. Sige. Oh, may isa pa oh. Oh, ito, ito, ito. Oh, ito. Dalawa na. Oh, dalawa ng martilyo ni Arisan. Gusto talaga to mag ano. Yan, dalawa na. Sige, pukpukin mo dyan. Sige, practice ka. Yan, practice na. Oh, bigat no. Hindi mo kaya buhatin na isang kamay. Okay na, dito na tayo no. Sa sunod naman kami mag-video ni Arisan. Sa sunod na naman para sa remembrance namin no. Para paglaki ni Arison, makita niya mukha niya kung gaano kakulit.